Sa isang makasaysayang pagtitipon, muling nagsama-sama ang mga OPM legends na sina Gary Valenciano, Martin Nievera, Ogie Alcasid, at Kuh Ledesma para sa isang espesyal na okasyon. Nakakuha ang ABS-CBN News ng eksklusibong front row seat sa kanilang rehearsals para sa nalalapit na 45 th anniversary concert ng kilalang songwriter na si Cecile Azarcon. Nabighani si Gary Valenciano sa mga rendisyon ng walang hanggang hit ni Azarcon na sumasalamin sa kanyang malalim na epekto sa kanyang karera na sumasaklaw sa 4 na dekada. "Having Cecile there, playing for you, it's like a revelation. She wrote the song for me, yet to have her witness its impact on people, it's truly special." Martin Nievera expressed his gratitude for Azarcon's poetic translations, turning his sentiments into heartfelt Filipino songs like Ikaw ang Lahat sa Akin. Masayang inaalala ni Kuh Ledesma ang papel ni Azarcon sa kanyang maagang karera, ang paggawa ng mga hindi malilimutang melodies tulad ng I Think I'm in Love at One More Time. "Ang mga kanta ni Cecile Azarcon ang naging pundasyon ng aking karera. Siya ay isang tunay na matalinong manunulat, at ang kanyang musika ay nakaantig sa hindi mabilang na mga puso." Habang ipinagdiriwang ni Cecile Azarcon ang 45 taon ng kahusayan sa musika, sasamahan kami sa pagpupugay sa kanyang legacy sa kanyang dalawang gabing concert extravaganza sa The Theater, Solaire sa Pasay City.